Sino man ang maghangad ng relihiyon bukod sa Islam sa kabilang buhay, kabilang siya sa mga taong talunan. Hadith ito an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, okay, kana ahlul kitab fil Madinah yaqra'una at-Tawra bil Ibraniyya wa yufassirunaha lil Arabiyya li ahli al-Islam. Faqala Rasul sallallahu alaihi wasallam, la tusaddiqu ahlal kitab wa la tukaddibuhum. Tapos, katuloy dun sa hadith yung Suratul Baqarah verse 136 na kasing mga sinusugnay din doon sa Suratul Imran verse 84. Okay? Na kung saan doon ay sabihin ninyo kung saan naniniwala kami sa kung ano ipinanaog sa amin. Siyempre, ang propeta, peace be upon him, ang siyang kinakausap ni Allah subhanahu wa ta'ala kung sa Quran ang pag-usapan natin. At kung binabasa natin, siyempre, tayo ang magsasalita ngayon sa mga Ahlul Kitab. Ang Ahlul Kitab sa tafsir ng mga pantas ay sila yung mga Hudyo at Kristiyano. Okay? So, noong panahon sa Madina ng Propeta sallallahu alaihi wasallam at ang mga Muslim doon, yung mga Hudyo at Kristiyano sa panahon na yon, 1400 years ago, binabasa nila yung Torah sa lingwaheng Al-Ibraiya. At ang Al-Ibraiya ay Hebrew. At kanilang inilalaborate, interpret o kaya sinasalin nila sa lingwaheng Arabic sa mga Muslim sa panahon na yon. Kaya sabi ng propeta, huwag ninyong patutuhanan, ni huwag niyo rin pasinungalingan ang mga Ahlul Kitab. Ahlul Kitab ay Hudyo at Kristiyano. Ngunit sabihin ninyo, ito yung sinabi ng kataas-taasang Allah subhanahu wa ta'ala doon sa chapter 2 Quran, Suratul Baqarah 136 o kaya Suratul Imran verse 84. Kasi halos parehas yung verse na yon. Kaya naniniwala kami sa kung ano ang pinanaog sa atin. Sa naniniwala tayo sa Quran. Kaya pag sinabi ng propeta, peace be upon him, ballighu anni walau aya. Ang aya sa pag-akala ng iba, akala yung aya Quraniya lamang. Pero ang sabi ng mga pantas ay pati hadith, aya rin ang tawag dito sapagkat ang Quran, salita ni Allah subhanahu wa ta'ala na ininterpret ng propeta by means of hadith kung tawagin, salita ng propeta, gawa ng propeta at pinahintulot niya sa kanyang mga disipulos. Kaya kung pumaruan ka doon sa verse 85 ng chapter 3, وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَا يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ. Sino man ang maghangad ng relihiyon bukod sa Islam sa kabilang buhay, kabilang siya sa mga taong talunan at hindi siya o kaya siya ay mapabibilang sa mga taong talunan. Hindi tatanggapin sa kanya ang kanyang relihiyon at sa kabilang buhay kabilang siya sa mga taong talunan. Talunan meaning to say, sabi ng mga pantas, sila ay walang kaligtasan.
Sa isang banda, bakit? Dahil sila ay sumamba sa Diyos-Diyosan. Kaya nga sa 98:6 ng Quran, Suratul Bayyinah, Innal ladhina kafaru min ahlil kitab wal mushrikina fi nari jahannam khalidina fiha. Ulaika hum syarrul bariyah. 98:6. Katotohanan na ang mga hindi mananampalataya, mga Hudyo at Kristiyano, tinumbok sa tafsir, ahlul kitab ay ibubulid sila sa naglalagablab na apoy at mananatili sila magpakailanman. Kaya yun yung pinag-uusapan dito ayon sa mga tafsir na ito. Pero kung puntahan natin yung verse 7 hanggang 8 ay ang sinasabi dito, sila naman na mananampalataya ay ang kanilang gantimpala, mananatili rin sila doon sa paraiso bilang ang kanilang kapalit ng kanilang ginawa at matutuwa ang kanilang Panginoon sa kanila. So particularly mga kapatid, kung ang mga tao ay ibinabato sa atin yung mga katuruan, sana mayroon tayong kahit kaunting kaalaman, kaya tayo nag-aaral, particularly, wag na wag kayong papayag na ang Quran, pagkabatuhin ka ng isang mensahe na salita yan ni Jesus, parte sa salita ni Abraham, o sino man na nagsasalita, Rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas faman tabi'ani fa innahu minni, sabi ni Abraham. Pero yun yung salita nga ni Abraham nung panahon niya na sinalita ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya ang Quran pure salita ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ganun natin sila sabihan kasi ibabato nila sa atin sa pag-akala rin ng mga nakikinig. Parehas lang pala yung Biblia at Quran. May nagsalita na iba, mayroon din nagsalita rito. Pero pamantayan, in fact, globally Muslim ay isa lamang turo natin, Quran basihan, samantalang around your barrio, ang Kristyanismo, Christianity, mga Kristiyano ay magkakaiba sila. So, doon tayo kumukuha ng kwenta. Wallahu ta'ala alam.